Magandang araw, ating alamin ang benepisyo at kahalagahan ng sweet potato sa ating katawan. Ang kamote sa Ingles, sweet yam o sweet potato, ay isang pangkaraniwang halamang ugat sa Pilipinas. Pinauusukan para makain bilang gulay o ensalada ang mga mura at malambot na mga dahon ng baging na ito. Ang kamote ay isang pagkain na mabisang mapagkukunan ng enerhiya dahil sa nagtataglay ito ng mataas na porsyento ng carbohydrates na kailangan ng katawan upang makapag-produce ng sapat na enerhiya na ginagamit ng mga tao sa pang-araw-araw na pamumuhay. Did you know that sweet potatoes are high in fiber and antioxidants, which promote a healthy gut and brain? They are also incredibly rich in beta-carotene, which is converted to vitamin A to support good vision and your immune system. Source: Healthline. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, maaari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.